Hello mga boss at madam. Ayan, ngayong umaga ay early morning. Ayan, sobrang aga po ngayon. Time check tayo ay nasa five A M pa lang po dito. Pero dahil maaga akong inumpisahan itong aking trabaho ngayong araw, eh, kailangan ko kasi ng sapat na oras. Kasi talaga namang kapag oras ng pagpapalit ko ng kurtina, sinasabi ko talaga sa inyo, sumasakit talaga ang ulo ko kapag nagpapalit ako ng kurtina sa bahay na to. Yung bang halos ilang years na ako dito, pero tuwing magpapalit ako ng kurtina, talaga nalilito pa rin ako. Hindi ko talaga siya matandaan lagi. Napakahirap naman kasi kung sa atin, yung kurtina natin, susuotan mo lang ng curtain rod, okay na. Samantalang dito, kailangan mo pang matutong magbilang sa mga space, sa pin na gagamitin mo. Kasi pag hindi tama yung pin na naitusok mo dyan, uulit ka na naman. Tapos yung space mo, kapag hindi tama yung space nila, eh, ang pangit tingnan kapag naihang mo na. So, kailangan talaga, minsan nakakailang ulit talaga ako kapag nagtatakid na ako nito. Tapos, hindi yung isang kurtina lang siya, sa isang bintana, nakakadalawang patong or tatlong patong siya. So, medyo nakakalito lang talaga. Sabi ko nga dun sa boss ko, tuwing magpapalit ako ng kurtina, mukhang kailangan kong uminom ng Panadol. Yung Panadol guys is yung parang gamot sa sakit ng ulo. Kasi talaga naman nakaka-headache talaga itong kurtina nyo kako. <laughs> So, natatawa na lang din naman yung amo ko sa akin. Sabi niya, ang tagal-tagal ko na daw dito kasi hindi ko pa rin daw matandaan yung pagpapalit. Eh, sabi ko, paano ba ba na matatandaan? Ikaw ba, tanungin ko guys ah. Dito magpalit ng kurtina, every six months, twice a year lang kami magpalit ng kurtina. So, kapag yan ay tanggal ko ngayon, tapos itatago ko ng anim na buwan, sa palagay mo matatandaan mo pa ulit yon? <laughs> Napakahirap, napakahirap. Pero okay lang, nakakaya din naman. Natatapos ko rin naman siya. So, ang ginagawa ko lang technique kapag ganitong naka-schedule ako ng pagpapalit ng kurtina, eh, inaagahan ko na lang mag-umpisa para at least magkamali man ako, ulit-ulit man ako sa pagbibilang at paglalagay ng pin, may oras pa rin ako para sa lunchtime. Tsaka hindi naman pressure yung pagpapalit niya. Yung kung ano lang matapos mo nung araw na yon, okay na ulit na kinabukasan na ulit yung kasunod ng iba. Go, ganun lang. So, ginagawa ko, inaano ko yung, ina-manage ko yung time ko, tsaka yung, yung bintana na kung ilan ba yung ikakalasin ko ngayong araw na to, kung ilan ba yung tatakidan ko, ilan yung lilinisan ko. So, ganun. So, bali dito sa bahay, buong bahay na to, natatapos ako three to four days bago ko matapos lahat ang, lahat ng kurtina dito sa taas at saka sa baba na bintana. three to four days, guys. Pagka medyo maraming abala, inabot pa ako ng five days yun. Tapos na lahat ng bintana, napalitan ko na sa awa ng Diyos. So, yun lang naman ang aking chika ngayong araw na to. Ayan, ako nakikita nyo, oh, mga pin siya, bakal na tinutusok-tusok dyan. Tapos may mga bilang-bilang pa siya. So, yun nga, minsan nakakainip din, minsan nakaka-boring. Pero pag iniisip mo yung mga iniwan mong obligasyon, yung mga kailangan mong obligasyon, talagang mapapalakas loob ka na lang. So, ayun nga guys. So, ayun lang mga boss at madam. At maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!